Magandang gabi po mga kalaki. Ngayon po ay June twenty-eight, bukas po twenty-nine na. Napakadami pong nagchat sa akin ng mga magulang dyan na kailangan daw po nila ng pambili po ng mga gamit ng mga anak nila ngayon po magpapasukan mga kalaki. Lucky numbers po ang ibibigay natin sa inyo mga kalaki. two digit, three digit po para mas madali po talaga na may, na may chance tayong manalo sa two digit, three digit. Ano po? Bibigyan kita ng pangmalakasan na two digit at three digit mga kalaki. Sino po sa inyo ang may gusto ng two digit, three digit para lang po sa mga uh, may mga anak po dyan na papasok po sa school na uh, gusto po ng lucky numbers po namin mga kalaki. Ito po ay base po sa mga nabasa ko pong mga chat ha, hindi po namin pinipilit ang mga lucky numbers namin. Sila po ang nanghihingi. Baka gusto mo rin po mga kalaki, ang kailangan ko lang po ay birth month po ng mga mahal mo sa buhay. Isa lang po, isa lang po. Huwag po ang birth month mo. Kasi po, yung iba, kung nasubukan mo na na birth month mo, eh, hindi naman pala swerte. Pwede pong birth month ng anak, birth month ng nanay, ng tatay, pwede po yun. Pwede niyo pong ipakode po sa akin ngayon po at papartneran ko po yun. Gagawin po natin two digit o three digit, depende po sa gusto nyo. Maliwanag po ba? Unahan lang po mga kalaki, basta po naka-follow. Pag nakita ko naka-follow at nag-share po ng mga videos namin at nag-heart, kasi po chine-check ko po yan. Bibigyan ko po agad kayo ng lucky numbers. Ako lang po ang vloggers na nagre-reply. Pag hindi ka po na-replyan ka agad, huwag ka pong nagagalit ha. Yung six digit, ayan po sa taas, oh. Tayaan mo na rin. Good luck.